ang kasay ha, habal habal ha ang kasay ha, ang kasay ha habal habal, ang kasay ang kasay ha, ang kasay ha, habal ha, ang kasay ha o, oh. ang kasay, habal habal yung shout out, huwag isa ay kolektor na yung motora diyara oh. oh. baba, baba, baba o, ah. kompleto o, oh. habal habal, habal habal ang kasay mo nal ang kasay mo Why now, guy, ang kas ha? Why, now, Why now, guy, ang kas? Sakay? Ang kasay! Let's go in up! Five more up! There we go! Allah! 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 Abang! Nakahorot na! Allah lupat! Allah! Nang lupa Nang mga kanahan. Allah! Nang lupa Nang mga kanahan. Tuan na! Tuwa ang angkas na tagak. angkas Allah! Sa whoops! Sa wups. Allah! Dali! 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 Allah! Habal! Habal! Uy! Angkas! Allah! Allah! Dala ko Dura ngayon doon ay Diyara Ala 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 Loya, espirahuno na Bababdel, bababdel Bababdel Ya na Woy hey. Ayan ay. Mga maghabal Tora Ah, sweet kay Ginaksan, no? Sweet kay Ginaksan Wala, lupad lah, ha? lupa, eh lupa, Bang, ala Ala oh, Biar Ram bila kena itu lupa. <laughs> Allah. Allah. Boleh Puli, puli, puli. boleh, boleh. Boleh ni buat apa? Hoi boleh, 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 boleh. Boleh oi. Boleh. Perah, perah, perah. Kira-kira, kira puli, Kia 哎，门来门。 binaka idol mga idol. Stuck ni Tanan. Taray. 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 Lupad, lupad! Lupad! Ah! <laughs> Allah! Allah! Oh! Tanan! Ha ha ha.